Alam mo ba na ang salitang Allah ay ginagamit na bago pa dumating ang Islam? Ang Allah ay mula sa Arabic na Al-Ilah, ibig sabihin, ang Diyos. Bago pa dumating si Propeta Muhammad, sallam, ginagamit na ito ng mga Kristiyano at Hudyo sa Arabia. Sa katunayan, hanggang ngayon sa Arabic Bible, ganito pa rin ang nakasulat: Fi al-bad'i khalaqa Allahu as-samawat wal-ard. In the beginning, Allah created the heavens and the earth. Kahit ang mga paganong Arabo noon, alam nila na ang pinakamataas na Diyos ay si Allah. Sabi nga sa Quran, Surah Al-Ankabut 29:61, kapag tinanong mo sila kung sino ang lumikha ng langit at lupa, tiyak na sasabihin nila, si Allah. Ibig sabihin, mula noon hanggang ngayon, iisa lang ang tunay na Diyos na sinasamba. Siya si Allah, ang walang katulad.